Lang ibaga.
Oh.
Ang kagdamdamag kanyakon.
Oh.
May isang puno, anong bunga? May isang puno, anong bunga? Baka mukhang panunutan.
Video mo mukha mo, ha?
Ano yun? Ano yun?
Vlogger, ah.
Call a friend. May isang puno, ano ang bunga?
Oh.
Mahirap yung... Numaalak tan sir na, libre atin eh, libre.
One, one.
Oh.
Hmm.
Anya, jay. May isang puno, ano ang bunga?
Hey!
Oh. Libre ata kanon eh, kanyak naman sir ah.
Libre to?
Oo daw, libre yan.
Oo!
Ano kaya? Ano kaya?
Ito naman.
Nag-counter, may isang
Balikan ka muna namin.
Tatay, sa mauna din ta.
Diyan ka muna, balikan ka namin ng alas tres.
Oh, la, sige.
may isang puno.
Anong bunga?
one ninety latan. one ninety latan.
Nyog!
Ha?
Nyog!
Awan. Dapat ang talo lang ata ang answer.
Hindi mo na lima, ha?
Maya. <laughs>